Ayan, magandang tanghali po mga ka-farmer. Let's go farming na po. Tanghaling tapat po, alauna ng tanghali. 29 degrees po yung temperature dito sa atin sa Lucena. Ayan po, napakainit sa labas. Nagliliyab. Pero hindi pa po yan ano, kasi may hangin pang dumaraan eh. Kapag ka ganyan po kainit tapos wala pang hangin, yun. Napakahirap na yun sa ating mga alagang manok. Pag ganito po may hangin pa, okay pa sila niyan. Pero medyo hinihingal na po sila. Pwede ko rin pong tanggalin to. May isang option pa ako. Or maglagay po ako ng electric fan. Ay, dapat talaga hindi kayo nauubusan ng pamamaraan para ma-maintain lang ninyo na relax yung inyong mga alagang manok. Kasi pag may tumirik po dyan, ay sayang puhunan. Ano po, kapag mainit po ang panahon, huwag niyong pababayaan na walang tubig yung kanilang painuman. At yung kanilang painuman po ay iingatan din ninyo. Kailangan po walang tagas, walang butas. Kasi pag yan po ay may butas, tutulo po yung tubig sa ilalim. Sa ilalim po ay ipot ng mga manok. Pag yung po ay nabasa, pwede pong pagbahayan ng langaw or pwede pong magtawag ng langaw. Kasi pag ang ipot po ng manok ay masangsa, nakaka-attract po yun ng mga langaw. Pag napunta po rin langaw, pwede nang pagbahayan. Magkakaroon kayo ng problema. Ganun po. Kaya buti po dito sa akin, may mga katabi akong bahay. Okay naman po. Tuyo po yung kanilang ipot. Isa po sa nakakatulong doon yung probiotic. Ang probiotic po nakapagbibigay ng ano, tumutulong para maitaas yung immune system ng ating mga alagang manok. Tapos po, pampaganda ng digestive system nila, panunaw. Tapos po, ang isa pa dyan, yung dumi nila ay tuyo. Tingnan niyo po. Ayan. Diyan po, kapag yan tumatak yung tubig, tumagas yung tubig, panigurado, lalangawin na yan kapag nabasa yan. Ayan. Panatilihin po ninyong tuyo. O, wala pong langaw. Meron man, kakaunti. Yun po ang maganda sa probiotic. Tsaka binabawasan po niya yung amoy ng ipot para wag humatak ng mga langaw. Pagkatapos ko pong mag-harvest, yan, pinapalo po yan, tapos po iniipon, ginagawang fertilizer. Maganda po yun sa mga halaman. Ayan po. At dapat aware tayo. Bantay natin yung ating mga tubigan. Kasi pag yan ay nabasa, malaking problema pag nagreklamo yung mga kapitbahay. Ayan, maraming salamat po mga ka-farmer. Baka kasi makalimutan ko pa, sinare ko na. Mabuhay po kayo. Happy farming po.